Buksan natin ang ating mga Bible sa Mark chapter eleven. Mark chapter eleven. At basahin natin ang isang talata, verse twenty-five. Ganito ang sabi, kapag kayo'y nakatayo na nananalangin, magpatawad kayo kung mayroon kayong anumang laban sa kanino man, upang pata, kanino man, upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Ah, I'm sorry, basahin ko ulit. Kapag kayo'y nakatayo na nananalangin, magpatawad kayo kung mayroon kayong anumang laban sa kanino man, upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan ng inyong Ama na nasa langit. Itong salita ng Panginoon at uh, atin itong pamamagatang ang tamang postura sa panalangin. Ang tamang postura sa panalangin. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyo pong uh, mga salita. Uh, muli naming makikita, matutunghayan ang iyo pong aral, turo mula rito, at nawa mapatibay pa ang aming pong pananalangin sa aming sarili, maging sa pulong panalangin. Pagpalain po niyo ito, nawa ito po ay aming mabigyan ng linaw sa tulong po ng Banal na Espiritu. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Alam natin, itong mga pangungusap ng Panginoon, verse twenty-five, ay may kaugnayan sa mga naunang uh, mga talata. Ang Panginoon, mula sa pangangaral sa ibang dako, siya ay patungo sa Jerusalem upang kanyang tignan kung gaano pa kapanatiling banal ang templo ng Panginoon. At habang daan, nakita niya ang puno ng igos na maraming dahon. At kapag ang igos ay maraming dahon, ibig sabihin, ito ay mayroong mga bunga. At ang Panginoon ay talagang kailangan niya ng bunga sapagkat siya ay nagugutom. At nung dumating siya sa puno ng igos, wala siyang makitang bunga kahit isa. Kaya tumayo ang Panginoon at kanyang pinagsabihan ang punong igos na ito nang sabi niya, kailanman wala nang makikinabang ng bunga sa iyo mula ngayon. Na alam natin, ito'y lumalarawan sa leader ng Israel na walang makitang bunga ng katwiran at matitigas ang puso, at iyan ang tinutukoy ng Panginoon. At narinig ng mga alagad ang sinabi ng Panginoon sa punong ubas, a punong uh, igos. Iniisip nila, nagsalita ang Panginoon sa punong igos, hindi naman tao yun.
At mula doon, sila ay umalis patungo sa Jerusalem. At pagdating sa Jerusalem, nakita ng Panginoon na ang bahay-sambahan o templo ng Diyos, ito'y naging yungib ng mga, uh, mga makasalanan, nagbebenta, lahat sila ay hindi nila ginagalang ang templo. Kaya pinagbabalibag ng Panginoon ang lahat ng mga tinda, lahat ng mga tendero kanya itong uh, pinagsasaway at pinagalitan. At nakita ng mga alagad, marahil, na talagang para sa Panginoon, banal ang templo ng Diyos. Kaya sila, sila din naman ay mayroon ding uh, zeal. Sabi nga, the zeal of the Lord consumed them. Talaga namang nilalamon sila yung zeal ng Panginoon na nasa kanila na dapat hindi talaga uh, bigyan o gawing uh, masamang lugar ang templo ng Panginoon. At sila'y muling bumalik kinabukasan, nakita ng mga alagad, lalo na kay Pedro, na ang punong kinausap ng Panginoon ay namatay. At ang pagkamatay nito, sinuri nila, lahat ay natuyo. Mula doon sa taas, sa, sa mga sanga, sa mga dahon, hanggang sa puno, tuyong-tuyo, at ito'y kanilang tinignan sa ugat, tuyo pati ugat. Imposible yun. Grabe ang pagkatuyo talaga. Alam natin, ang puno kapag ating pinutol yan, na sunugin man natin yan, pero sariwa pa rin ang loob. Sariwa pa rin ang ugat. Pero sa sinabi ng Panginoon, natuyo talaga ito. Kaya ang mga alagad nagtanong, Panginoon, yung iyong isinumpa na puno ay natuyo. Ang sagot ng Panginoon ay isa lang, magkaroon kayo ng pananampalataya. At pagkatapos, nagpahayag ang Panginoon ng, ng isang uh, parable nang sabi niya, sino man sa inyo na magsabi sa bundok na ito, sila ay nasa bundok ng Sion, I mean uh, ng uh, Beatitude, sino magsabi nitong bundok na ito na mabunot at pumunta sa dagat, mangyayari kung walang pagdududa, walang pag-aalinlangan. So dito makikita natin, mga kapatid, turo rito ng Panginoon sa kanyang mga alagad ay may kaugnayan sa panalangin. Itong panahong ito ng Disyembre, kadalasan mga tao rito busy sa paggawa ng mabuti, sa mga dekorasyon o sa mga ibang mga bagay, tumatanggap ng mga magagandang bagay sa buhay, nakakalimutan kuminsan ang panalangin.
Nakakalimutan. Kaya bilang uh, mga mananampalataya ngayong gabing ito, tignan natin ano po ang itinuturo ng talatang ito tungkol sa ating panalangin. Sapagkat marami ang nananalangin ngayon sa ating panahon na may kanya-kanya silang postura. May nananalangin nakatayo, may nananalangin nakaluhod, may nananalangin uh, nakaluhod, naka, nakahiga. <laughs> Ano ba talaga ang tamang postura sa pananalangin? Pero hindi lahat ng mga nananalangin, alam natin, nakatanggap ng pribilehiyo na sila po ay may karapatang lumapit sa Panginoon. Sapagkat kahit yung mga nagsasabing Christian, kapag nananalangin, ang sabi ng Matthew seven twenty-one, hindi pagbubuksan ng langit. Bagamat sila ay nasa postura, magandang kanilang postura, kaya mariing pahiwatig dito sa atin ng Panginoon, sa talatang ito, kung paano, kung gaano kahalaga ang manalangin, lalo na ngayong panahong ito ng Kapaskuhan. Manalangin tayong mayroon tayong postura sa harapan ng Diyos. So anong postura makikita natin dito, mga kapatid? Merong tatlong postura sa ating panalangin. Nawa, gawin natin ito. Unang-una, sa panalangin dapat tayong nakatayo. Ba, bang klase ito, nakatayo. Basahin natin ang talata, verse twenty-five. Kapag kayo'y nakatayo na nananalangin. In-anticipate ng Panginoon na ang kanyang mga alagad, tayo mga alagad, ay mananalangin nakatayo. So ano ibig sabihin ng nakatayo? Ito ba'y literal na nakatayo, mga kapatid? Ang ibig sabihin ng nakatayo rito, handa, may kusa, may pananampalataya, mayroong paniniwala, mayroong kasipagan, tumayo sa pananalangin. Ibig sabihin, nandun yung una mong hakbang na kapag kayo'y nananalangin, kayo'y nakatayo sa pananalangin, mayroong pakita ang Panginoon na ang mga alagad ay talagang mananalangin. Kailangan makikita sa kanila yung pagtayo, yung pong pagbibigay halaga sa panalangin. Unang-una mapapansin natin sa kapag tayo'y nakatayo sa pananalangin, tayo'y nakatayo upang manalangin palagi.
Tayuan natin na tayo manalangin palagi, hindi lamang kung mayroon tayong gana o gusto lang natin o kinakailangan lang natin, kundi tayo ay tumayo sa pananalangin palagi. Masdan niyo ang salita ng Panginoon. Ang sabi niya, kapag kayo'y nakatayo na nananalangin. Yung salitang kapag, hindi po sinabing kung kayo'y mananalangin, kundi kapag kayo'y nananalangin, kapag kayo'y nakatayo para manalangin, ibig sabihin, sa tuwing kayo'y mananalangin. Hindi po sinasabi kung kailan natin gustong manalangin, sapagkat inaasahan ng Panginoon na tayong mga alagad, Kristiyano, ay laging nananalangin. So unang tayuan natin na tayo'y laging nananalangin. Tumayo tayong laging nananalangin. Ikalawa, hindi lamang laging nananalangin, kundi tayo po ay laging nananalangin mababa. Tumatayo tayo sa panalangin na mababa. Sapagkat kung ating titignan ang postura ng panalangin, nakita natin kusa, ginagawa, ano pa? Ito ay may pagtitiis, ito ay may pagtitiwala. Yun ang gesture nun eh. Nung tignan natin kung paano po manalangin ang iba, anong kahulugan ng nakatayo. Luke chapter eighteen verse thirteen, tungkol doon sa panalangin ng isang Pariseo at isang maniningil ng buwis. Pareho silang nakatayo sa harapan ng Panginoon. Pero tignan natin ang pagkakaiba. Subalit ang maniningil ng buwis, doon na tayo tumuko, tumungo sa maniningil ng buwis, na nakatayo sa malayo ay ayaw itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib na nagsasabi, Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan. Now, tignan natin ang pagtayo noong Pariseo at pagtayo nitong maniningil ng buwis. Tumatayo nga ang Pariseo pero ubod ng yabang, ubod ng pagmamalaki. Nag-aayuno ko, Panginoon, nagbibigay ako ng ganito. Pero itong totoong tumayo ay meron siyang gesture ng pagpapakumbaba. So yun po yung ibig sabihin na tayo po'y tumayo sa panalangin, meaning to say, tayo po ay mayroong pagtitiis, seryoso, nagtitiwalang may pagpapakumbaba.
Sapagkat kahit anong pwesto nating manalangin, nakahiga man, kailangan pa natin ng pagtitiis, pagtitiwala at pagtsatsaga. Now, ito pong panalangin ito nakatayo, common ito sa panahon ng Biblia, pero ito po'y hindi dahilan na ikaw'y nakatayo, ipakinggan ka ng Diyos, sapagkat ginagawa ito maging ng hipokrito nitong pariseyong ito. Ang tinitignan ng Panginoon na postura ay hindi po doon sa panlabas na postura, kundi postura ng puso. Nakatayo tayo, nagtitiis tayo, naniniwala tayo, seryoso tayo, ibig sabihin sa ating puso, mapagpakumbaba tayo sa ating panalangin. So makita natin, ang postura ay hindi panlabas, kundi pangloob, tulad ng pagpapakumbaba. At hindi lang yon. Luke chapter five verse eight, ganito ang pagkakasabi. Luke five eight. Ngunit nang makita ito ni Simon Pedro, lumuhod siya sa paanan ni Jesus. Postura ng isang taong mayroong pagpapakumbaba. See? Yung pagtayo natin, yung po'y postura ng panloob na pagbabago, pagpapakumbaba. Bakit si Pedro lumuhod? Dahil nakita niya siya isang makasalanan. Ang sabi, lumayo ka sa akin sapagkat ako'y taong makasalanan, o Panginoon. So yung, yung pagtayo natin para manalangin palagi, pagtayo natin para manalangin na may pagpakumbaba, ito yung totoong posturang tinitignan ng Diyos. Kaya nga, yung una, sa pananalangin, tayo ay dapat nakatayo. Ibig sabihin, nandoon ang pusong handang makipag-usap sa Diyos. Ikalawa, sa panalangin natin, dapat tayong nagpapatawad. Again, sa ating text, kapag kayo'y nakatayo na nananalangin, magpatawad kayo kung mayroon kayong anumang laban sa kanino man. Kailangan natin ang pagpapatawad. Hindi tayo makapagpapatawad hanggat hindi muna tayo nagkaroon ng tamang postura ng kababaan ng ating puso. Tulad nitong Pariseo, ay yabang-yabang niya, nakatayo siya sa harapan ng Diyos. Tuwang-tuwa siya. Wala siyang kababaan. Pero itong, itong maniningil ng buwis, kababaan talaga ng puso. Kaya nga, kung baba ang puso natin, dapat din tayo'y nagpapatawad. Tayo po ay magpatawad sa ating kapwa, nakadepende sa postura natin sa harapan ng Panginoon.
Gaya ng pagpapatawad ng Panginoon sa atin, First John one nine, di ba ang sabi ron? Ating ipahayag ang ating mga kasalanan sa Kanya sapagkat siya'y banal at matuwid na siya'y magpapatawad. Yung salitang mga kasalanan, ganun din, magpapatawad tayo sa mga nagkakasala sa atin. Kahit wala yung tao dyan sa harapan mo, nakikita ito ng Diyos kung talagang tayo ay nagpapatawad ng kasalanan sa iba. Sapagkat kung hindi po tayo magpapatawad sa ating kapwa, dala-dala mo yan. Simula ka pa ng maliit, hanggang lumaki, hanggang nagkristyano. Kasalanan niyang bitbit mo at wala kang kapayapaan. Psalm sixty-six verse eighteen, ganito ang pagkakasabi. Kung iniingatan ko ang kasamaan tulad ng hindi pagpapatawad, sa aking puso, ang Panginoon ay hindi makikinig. So tama ang ating postura, nakatayo tayo, at tamang postura natin, nagpapatawad tayo, sapagkat kung hindi tayo magpapatawad, ikaw mismo ang magdudusa. Sapagkat dala mo yung galit eh, dala mo yung sama ng loob. Sa tuwing makikita mo ang taong yon, kumukulo ang dugo mo, nagkakasala ka mismo sa Diyos. Sapagkat ang sabi nga, ikaw na hindi nagpapatawad, hindi ka rin patatawarin ng Diyos. Tingnan yung sabi sa verse twenty-six sa ating teksto. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin kayo patatawarin sa inyong mga kasalanan ng inyong Ama na nasa langit. Kaya tayo po ang nagdurusa sa ating pong hindi pagpapatawad sa kapwa. Pagdurusa, alam naman natin, maraming paraan ng Diyos. Tayo'y nakawan, tayo'y magkasakit, tayo ay mapilayan, lahat po ng providensya bilang bunga, consequence ng ating kasalanang hindi pagpapatawad. Then ikatlo, mga kapatid, sa ating panalangin, dapat postura natin nakatayo. Ikalawa, postura natin nagpapatawad. Pangatlo, postura natin ay nagtitiwala. Again, verse five, twenty-five. Tingnan nyo sa inyong Biblia para makita nyo na tama yung ating uh, pinag-aaralang uh, bersikulo. Ganito ang sabi. Kapag kayo'y nakatayo na nananalangin, magpatawad kayo kung mayroon kayong anuman laban sa kaninuman. Yun ikalawa. Ikatlo, Upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan ng inyong Ama na sa langit. Yung pong pagtanggap natin ng kapatawaran sa Ama, hindi kailangan natin ng patotoo, patunay na ako'y pinatawad. Faith ang kailangan dyan. Paniniwala. Once na tayo po'y nag-confess, paniwalaan natin pinatawad tayo. But, tama ba ang tayo mo? Tama bang nagpapatawad ka sa iba? Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos, pero hindi ka nagpapatawad sa iba. Wala rin. Kaya nga, dapat tayong may posturang nakatayo sa harapan ng Diyos, nagpapatawad sa harapan ng Diyos, upang tayo patawarin ng Diyos, kailangan natin ng tiwala mula sa ating Panginoon. At alam naman natin kapag ikay nagtiwala na ikay pinatawad ng Diyos, bago ang buhay mo. Hindi mo babalikan yung, yung sanhi. Hindi mo pupuntahan yung nagkasala sa iyo para ukilkilin uli, kundi talagang iibigin mo na siya. Ang nagpatawad, pinatawad ng Diyos, bago na ang kanyang ugali. So magpatawad tayo sa ating kapwa, mga kapatid. Imbis magtanim tayo ng hinanakit, lalo ngayong Pasko, pagka hindi nabigyan ng regalo, no, baka maghinakit. Tagal-tagal ko na rito, hindi man lang ako nabigyan. Yung bonus ko, hindi man ang binigay sa akin ng ano talaga, ng eksakto. No? Marami pong dahilan na maghihinakit ka. Yung mister kong ito, asawa kong ito, sampung taon na, hindi man lang nabigay ng ni isang tsinelas man lang. Panay problema pa, kailangan pang tawagin para kumain. Kailangan pang tawagin para kung saan-saan siya. Siya hindi ako napapansin, baka may hinanakit tayo. Magpatawad tayo. Bakit? Upang ika'y patawarin din. Sapagkat kung hindi tayo magpatawad, sarili natin ang ating pinahirapan. Marami tayong aanihing consequences. Hindi tayo magiging payapa. So, magpatawad tayo sa kapwa. Bakit? Kalawa, upang tayo patawarin ng Diyos. Upang tayo patawarin ng Diyos. Pangatlong bahagi ng prayer na itinuro ng Panginoon sa atin is to forgive, to ask for forgiveness. Matthew six, di ba? Verse nine hanggang uh, twelve. Kung ating babasahin, ang sabi ng uh, nine, manalangin nga kayo ng ganito, sabi ng Panginoon.
Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Sinasamba natin ang Diyos, pinupuri natin. Din ikalawa, dumating nawa ang kaharian mo, masunod nawa ang kalooban mo, kung paanong sa langit, gayon din naman sa lupa. Hinihiling natin na magawa natin ng kanyang kalooban. Kung anong kalooban sa langit, hiningi natin maisagawa rin natin. Then ikatlo, ang sabi dito, bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. At pang verse twelve, at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya rin naman namin na nagpapatawad sa mga may utang sa amin. Masdan yung talata. Saka humihingi, saka itinuro ng Panginoon sa mga alagad na humingi ng kapatawaran sa Diyos sa kondisyon na ika'y nagpatawad na una sa iyong kapwa. Sabi, at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya, ibig sabihin, nagawa na natin. Gaya rin naman na nagpapatawad sa mga may utang sa amin. Mga kapatid, ang kondisyon na una, bago tayo patawarin ng Diyos, dapat nagpatawad na tayo una sa ating kapwa. Mangyayari iyon, itong ating panalangin ito, kung tayo nasa tamang postura sa panalangin. Tinatayuan natin ng panalangin, ito ay ginagawa natin palagi, na tayo'y nagpapatawad at tayo'y nagtitiwala sa ating Panginoon. Let us pray. Panginoon, salamat po sa salita ninyo na kuminsan dahil po sa kagandahan at uh, kasayahan ng aming kapaligiran itong okasyon, nakakalimutan namin ang tamang postura sa panalangin. Kundi ang aming panalangin ay may kasakiman para sa amin lamang kapakanan at hindi namin pinapalaya ang aming kapwa sa pagkaka-preso uh, nila sa aming puso dahil sa aming kawalang pagpapatawad. Nawa, Panginoon, makalaya sila sa pamamagitan ng pagpapatawad namin upang kami naman ay palayain niyo rin sa aming pong mga kasalanan. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.